The Three Flowers of Florencio Mansion. Chapter 20, Revelations. Babae, bakit ka umiiyak? Ani Kenzo nang makita akong umiiyak galing sa kwarto ko. Tumakbo kasi ako at hinahanap ko sana sina Madam Chi at Sir Matthew para makapagpaalam. My father is hospitalized, Kenzo. Inatake siya sa puso, wala na siya, puno ng pighating saad ko. His eyes widened in shock. Farea, ang sakit-sakit, Kenzo. Pakiramdam ko dinudurog ng unti-unti tong puso ko. Bakit kailangang mangyari pa to? Bakit sa lahat ng tao, papa ko pa? I vented out. Umiyak ako na parang bata sa harap niya. Then he just silently stepped closer and embraced me with a warm and tight hug. A hug that brought me comfort. Iiyak mo lang yan ngayon, babae. I feel your pain. Please, be strong, okay? I nodded my head still buried in his chest. Tara, ihahatid na kita. Alam mo ba kung saang hospital yun? Aniya at hinawakan iyang balikat ko. Tumango ulit ako na parang bata. Sa San Lazaro Hospital, I mumbled. Hinawakan naman niya ang kaliwang kamay ko at hinila ako palabas ng mansion. Pero Kenzo, paano yung party? Kinakabahang tanong ko. Party yun para sa recovery ni Gryco, dapat nandoon siya. Baka pag-alitan siya ng parents niya. Tsaka hindi pa kami nakakapag-aalam kila Madam Chi at Sir Matthew. Hayaan mo ang party. Mas importante ka kaysa sa party na yon. Ang puso ko naman ay muling tumibok ng hindi maipaliwanag. While watching his every movement, para akong nahihipnotismo. Is this even the Kenzo I've met before? Binuhay niya ang makina ng kotse at nagsimulang mag-drive na kaagad. Tahimik naman ako sa tabi niya. Nakatanaw lang ako sa labas, madilim na rin kasi gabi na tapos puro streetlights na lang ang makikita mo sa daan. Wala nang mga taong naglalakad sa subdivision nila. Ano man ang mangyari, please. Huwag kang susuko, babae ah. Promise me that. Napalingon naman ako nang biglang magsalita si Kenzo. Ang mga mata niya ay nakatuon pa rin sa daan. I promise, Kenzo. Hindi naman kami kumibo pa hanggang sa makarating na kami sa hospital kung saan nakarete si Papa. Good evening po. Saan po ang room ni Mr. Dago Leviathan? Magalang kong tanong sa isang nurse. May tinignan naman siya bago muling humarap sa akin. Malungkot ang mga mata niya. Siguro nabasa din niya ang kalagayan ni Papa doon. Nasa room 102 po siya, ma'am, at tingin ko po, dadalhin na po siya sa morgue ngayon. Napalunok niyang saad. I smiled at her. Thank you po, pasasalamat ko at naglakad na kami ulit ni Kenzo. Hinanap namin ang room 102 at nang makarating kami ay nakita kong umiiyak si Mama at She sa harap ng pinto. Patakbo akong lumapit at niyakap silang dalawa. Mama, She, humahagulgol kong sambit. Ang papa mo, anak, ani Mama at narinig ko ang pagkabasag ng boses nito.
Kailan pa po itong nararamdaman ni Papa? Bakit ngayon niyo lang sinabi, Ma? Malungkot kong tanong at kumalas na sa yakapan namin. Isang buwan na to, ate, si Shi ang sumagot na sumisinghot-singhot pa. Bakit ngayon niyo lang sinabi, Shi? Anong nangyari? Hindi man lang ako nakapagpaalam kay Papa, puno ng hinanakit kong sambit. I clenched my fist. Ang sakit-sakit. I cried and punched my chest multiple times. Ate, tama na. Pigil sa akin ni Shi. Sobrang mugto ang mga mata niya. At doon, bigla kong na-realize kung gaano kasakit ito para kay Shi. Siya ang kasama nina Mama at Papa sa bahay at siya ang nakakaalam ng pinagdaan ng sakit ni Papa, ang bata niya pa para sa ganon kabigat na sakit. I hugged her and sobbed. She, sorry. Sorry kung wala si ate sa tabi mo habang ikaw ang dami mong inaalala, I said as I closed my eyes. Red, anak, dadalhin na ang papa mo sa morgue, rinig kong salita ni Mama kaya kumalas ako sa pagkakayakap kay Shi. Lumingon ako kay Mama at sobrang awang-awa ako nang makita kung gaano kawalang buhay ang mga mata niya. Mugto din iyon katulad ng kay Shi at parang pagod na pagod na. Mama, mahal kita, Mama. Mahal na mahal kita, bulong ko at niyakap din siya. Kumain muna kayo, babae, salita ni Kainzo. Nandito kami ngayon sa labas ng morgue. Naghihintay lang kami. Ayaw kasing umalis ni Mama. Malungkot naman akong ngumiti sa kanya. Mama, kain muna tayo, Ma. Sigurado akong gutom na kayo ni Shi. Kain muna tayo, please. Para naman malagyan yang tiyan mo kahit kaunti lang, pagmamakaawa ko kay Mama. Pinipilit ko na lang pasiglahin ang boses ko para kahit papaano ay mabawasan yung bigat na daladala ni Mama. Tulala lang kasi siya at sobrang nag-aalala ako. Ma, kain ka muna, please, ulit ko pa pero tulala lang talaga siya. Hayaan mo na muna si Mama, Ate Red. Kumain muna kayo doon ni Kuya, saad ni Shi at tumigil saglit para tignan si Kainzo. Mukhang nagets naman ito ni Kainzo. Kainzo, Kuya Kainzo, nice to meet you, Shi, nakangiting ani Kainzo at iniabot ang kanyang kamay. Ngumiti naman si Shi, tila kinikilig pa. Nice to meet you din po, Kuya Kainzo. Tumahimik naman ako. Tara, bili muna tayo ng makakain. Samahan mo ako, ani ko at tumingin kay Kainzo. Tumango naman siya. Yeah, sure. Hinarap ko muna si Mama. Mama, aalis na po muna kami ah. Bibili lang kami ng makakain sa labas. Babalik din po kami kaagad, mahal kita, Mama, sabi ko at hinalikan ang kanyang pisngi. Hindi ko alam kung bakit sa lahat ng oras, pakiramdam ko dapat lahat ng sasabihin ko kay Mama ay "Ma, I love you," o mahal kita. May pakiramdam kasi akong dapat kong iparamdam sa kanya kung gaano ko siya kamahal hanggat nabubuhay pa siya at nakakasama ko pa. She, ikaw munang bahala kay Mama ah. Anong gusto mong kainin? Bilin ko at tanong kay She na malungkot pa rin at sobrang mugto ang mga mata.
Nanghihina man ay ngumiti siya. Kahit ano na lang, ate. Basta malagyan lang itong sikmura ko, okay na ako. I smiled and tried my best to stop myself from bursting into tears. Ayokong makita nila akong umiiyak at nasasaktan kasi ako na lang ang makakapitan nila. I sighed. Sige, alis na muna kami, she. Tara na. Sabay kaming naglakad ni Kenzo papalabas ng hospital. Bawat pag-apak ng mga paa ko sa sahig, pakiramdam ko ay tinutusok ang puso ko. Here, wear this, ani Kenzo at naramdaman kong may ipinatong siya sa balikat ko. Nang tignan ko iyon ay jacket niya pala. Saan mo kinuha to? Takang tanong ko. Sa pagkakaalam ko kasi nakapijama lang siya kanina nung umalis kami sa mansion. Mukhang handa pa yata siyang matulog nun eh. Naabala ko patuloy. Nagkibit balikat siya. Sa kotse ko. Matagal na yan doon, pero huwag kang mag-alala, hindi naman marumi o mabaho yan, agap niya kaagad. Tinawanan ko naman siya. Wala naman akong sinabi. Masyado kang advance. He chuckled. Baka kasi I judge mo ko. Maarte ka pa naman, banat niya pa. I glared at him jokingly. Maarte ba kamo? Gusto mo sapak? Biro ko. Tinapik naman niya ang balikat ko. Maarte ba sabi ko? Sabi ko maganda, maganda ka, aniya sabay kindat sa akin. Kahit na lumundag ang puso ko doon ay hindi ko pinansin. I kept my face stern and serious para panindigan ang paggagalit-galitan. So sinasabi mong banggol ako? Mataray kong tanong at inirapan pa siya. His brows furrowed. Banggol. What? Nakangiwing aniya. Ang sabi ko, sinasabi mo bang bingi ako? Doon ay napatawa siya. Slight, aniya kaya ngumuso ako. Aba, Kainzoshan. Pinandilatan ko siya ng mga mata. Siya, shut up, babae. Baka isipin ng mga tao, napaka-eskandalosa ng girlfriend ko, aniya kaya binatukan ko na. He laughed and somehow, it made my heart flutter and made things more lighter for my heart. Parang gumaan ang pakiramdam ko nang makita siyang nakangiti at marinig ang tawa niya. Normal pa ba to? Bakit pakiramdam ko hindi na? Pakiramdam ko may kakaiba. I shrugged everything and I glared at him. Anong sabi mo? Girlfriend, girlfriend, girlfriend. Paulit-ulit kong sambit at diniinan pa. Oo naman. As in, girl na friend, ganon. Di ba may ganon naman talaga? Maang niyang saad. Utot mong kupal ka. Nakangusong maktol ko. Dahil doon ay ngumisi siya. Yee, iba iniisip mo no. Pero alam mo, mas gusto ko kung ano mang iniisip mo, tudyo niya pa at sinundot-sundot ang tagiliran ko.
Kainzo-shan, sigaw ko. Babatukan ko na sana siya ulit kaso bigla siyang tumakbo. Humanda ka talaga. Kapag nahuli kita, kakaratehin kita. Gigil kong sigaw habang panay ang habol sa kanya. Tawa naman siya ng tawa habang ako ay hingal na hingal sa kakahabol sa kanya. Tumigil lang ako kakahabol nang tumigil siya sa di kalayuan. Nandito na tayo. Aniya at nginuso ang convenience store. Nauna siyang pumasok samantalang naiwan naman akong habol-habol ang hininga. Anong magagawa ko? Eh, ang haba ng bias niya. Talo talaga kapag kinyo lang sa height. Babae, dito tayo, daming pagkain. Tawag niya sa akin nang makapasok na ako. Doon siya sa isang sulok. Lumapit naman ako doon at bumungad sa akin ang napakaraming cup noodles. Mukhang masasarap ah, manghang bulalas ko. Lumapit naman siya sa tabi ko. Bilhin mo lahat ng gusto mo. Ako nang magbabayad, nakangiting turan niya. Ano to, suhol? Taas kilay kong saad. Nangunot naman ang noo niya. Suhol. What do you mean, babae? Suhol para hindi nakita karatehin. He laughed. Hindi ah. Kabaitan ko lang talaga umiiral ngayon, mahangin niyang saad. Hinampas ko naman siya sa balikat. Kabaitan. Saan? Sa dulo ng kuko mo. Ngumiwi siya. Grabe ka naman. Ikaw na tong nililibre, ikaw pa tong nananakit. Hindi ka kasi mabait, pero biro lang yon. Ikaw ang hindi mabait. Tignan mo at inaaway mo na naman ang gwapong katulad ko, nakangusong aniya at bahagyang lumayo pa sa akin nang akmang hahampasin ko na naman siya. Ba't ba ang hilig mong manghampas? Ang brutal mo talaga, babae. Ewan ko sa'yo, tumigil ka. Ikaw kasi ang tumigil, ang sakit na ng braso ko. Namumula na kakahampas mo. Minus 1 million ka talaga sa langit, aniya pa. Tinignan ko naman ang braso niya at totoo ngang namumula na iyon. Gagi, kawawa na pala siya, di ko napansin. Pumili ka na, bilis. Naghihintay na doon sina Shi at tita. Baka gutom na sila, ang bagal mo kasing kumilos. Reklamo pa niya kaya sinaman ko na naman siya ng tingin. Tumahimik ka dyan, makakatikim ka talaga sakin. Anong titikman ko? Salita niya na naman. Napatampal na lang ako sa noo. Nung nagpaulan ba ang langit ng kadaldalan at kasyungahan, eh, nasa gitna si Kainzo kaya sapul na sapul sa kanya. Umayos ka, Kainzo-shan. Nagtitimpi na lang ako, anas ko at itinoon din kalaunan ang tingin sa mga nakahilerang cup noodles. Ate, magkano lahat? Nasa counter na kami ngayon at nagbabayad na ng mga pinamili namin. Sobrang dami nga eh. Pakiramdam ko tuloy parang nag-grocery kami tapos stock na tong ng pang-isang buwan. 2,500 po lahat, ma'am. Here, salamat, ani Kainzo at iniabot ang bayad. Sukli po, sir. Salamat po sa pagbisita dito, balik po kayo ulit, ma'am and sir, sabi nung babae na nasa edad 40s yata.
Salamat din po, ate. Magandang gabi, sabi ko at ngumiti sa kanya bago namin lisanin ang convenience store na yon. Ang dami naman, Ate Red. Ano to? Grocery for 1 month. Natatawang saad ni Shi nang makita na sobrang dami naming pinamili. Siya ang sisihin mo. Ang daming pinaglalagay sa cart namin. Tignan mo at may toothpaste pang kasama. Grabe, turo ko pa kay Kainzo. Kumamat-batok naman ang huli. Ayaw mo nun, babae. Libre ko na isang buwan yung gastos, tsaka yung toothpaste, magagamit mo naman yan sa pagsisipilyo ah. Maang niyang saad. Narinig ko ang pagtawa ni Shay kaya nilinggan ko siya. Alam mo, ate, bagay kayo ni Kuya Kainzo. Parang nakikita ko na future nyo, tila kinikilig niyang saad at pinalit pa ang kanyang mga mata. Tumigil ka nga dyan sa kaka-imagine mo ng kung ano-ano. Kung magiging kami nito sa future na sinasabi mo, sure akong bangayan lang ang mangyayari araw-araw. Hindi kami magtatagal sa isa't isa kasi hindi kami nagkakasundo, ani ko at naupo sa tabi ni Mama. Hindi kagaya kanina ay medyo maayos at maaliwalas na ang mukha ni Mama. Tingin ko nakapag-isip-isip na din siya. O siya, tumigil na kayo. Kumain na lang tayo nitong pinamili nila, she. Magtigil na kayo, nakakahiya naman sa binatang iyan ang pinaggagawa nyo. Suwi ni Mama na ikinangiti naman ni Kainzo. Sinamaan ko siya ng tingin. Sige, Mama, kain na po tayo, masarap po to, oh. Inabot ko kay Mama ang isang supot ng nabili naming pansit sa labas at tubig na rin. Damihan niyo po ng kain, tita, sabat ni Kainzo. Ngumiti naman si Mama. Salamat, iho. Napakabait mo namang bata. Nobyo ka ba nitong aking anak? Namilog naman ang mga mata ko at natahimik si Kainzo. Tila gulat din sa tanong ni Mama. Mama, nahihiyang tawa ko. Alaga ko po siya, bunso po siyang anak ng mga Florencio, dagdag ko pa. Siya ang alaga mo, Red. Teka, ilang taon ka na ba, iho? Tanong na naman nito. 21 po, tita, sagot naman ni Kainzo. Abay magkaedad lang pala kayo ng anak kong ito. Bagay nga kayo, tama si Shi, bigla sabi ni Mama kaya namula ako ng bongga. Mama, kain ka po ha, damihan mo po, dali. Masarap po iyang pansit, sabat ko sa usapan at ngumiwi na lang. Nakita ko naman sa gilid ng mata ko ang pagpipigil ng tawa ni Shikena. Kain ka pa, babae. Madami pa oh. Ani Kainzo at pilit inaabot sa akin ang pagkain. Tama na, busog na ako. Sisabog na tong tiyan ko oh. Reklamo ko naman. Sumama ang tingin niya. Iyon lang ang kain mo. Ang dami ah. Sarkastikong aniya. Eh, sa ayaw ko na nga. Kakain ka o kakain ka. Saon na lang ako. Mas lalong sumama ang tingin niya. Ayaw mo talaga, ah. Kinabahan naman ako nang biglang ay lapit niya ang kanyang mukha. Napapikit na lang ako at namulat lang nang maramdamang may pamitik sa noo ko.
Ereko, bakit ka pumikit, ah? Nakangising aniya, si ate, nag-assume. Parinig ni She kaya napalingon ako dito. Nakangisi din siya. Anong nag-assume ka dyan? Ay, deny pa more, kita ko kaya. Ganito, oh. Pumikit pa siya para ipakita sa akin kung paano ko ginawa. Hoy, hindi ako nang uso kanina, ah. Wala lang, gusto ko lang, para may pa-effects tapos para totoong nag-assume kang ikikis ka ni Kuya Kainzo, aniya kaya binato ko siya ng tisyo na hawak ko. Tama na, Red. Huwag kayong mag-away sa harap ng boyfriend mo, suwi ni Mama kaya napanguso ako. Mama naman, maptol ko pero natawa lang siya. Sumangkit pa ang mga mata niya. Salamat naman at napangiti na siya. Totoo naman, ah, di ba may boy na friend naman talaga? Ganon yun, di ba, iho? Maang nasaad ni Mama kaya napatampol ako sa king noo. Nakipag-apir naman ang asungot na katabi ko. Yay, magkakampi na tayo, tita. Malapad ang ngiting aniya. Para tuloy silang magnanay at ako ang stranger dito sa pamilyang to. Wadapak, babalik din ako kaagad, Mama, ha. Kukunin ko lang muna ang ibang gamit ko doon sa mansion at magpapaalam muna ako kina Madam Chi at Sir Matthew na hindi ako makakapagtrabaho ng mga 2 linggo para may kasama kayong mag-asikaso sa paglilibing kay Papa, paalam ko kay Mama. Babalik na kasi muna kami ni Kainzo sa mansion. Sige, mag-ingat kayo, ah. Ani Mama at hinawakan ang kamay ko. Tumango naman ako. Opo, Mama, I love you. Mahal din kita, anak. Sige po, tita, aalis na po kami. Ihahatid ko po ulit si Red papunta sa bahay niyo. Magandang gabi po, magalang na saad ni Kainzo. Ngumiti sa kanya si Mama. Maraming salamat, iho. Hayaan mo at irereto kita sa anak ko, ha. Bulong pa ni Mama pero rinig ko din naman. Mama, mahal na mahal kita, baby na. Hinayla ko na paalis doon ang couple. Nag-uusap pa kami ni tita, eh. Bakit ba nagmamadali ka? Nakangusong saad nito. Sinaman ko siya ng tingin. Bilisan mo na, magpapaalam pa ako sa mommy at daddy mo. Baka galit na sila ngayon kasi wala tayo sa party, inis kong turan. Tumahimik naman siya. Galit ka talaga? Tanong niya pa nang papunta na kami sa kotse niya. Hindi, natutuwa pa nga ako, sarkastikong saad ko. Hindi naman siya sumagot. Hanggang sa makabalik kami sa mansion ay sobrang tahimik niya lang. Napatingin naman ako sa cellphone ko, 9:00 na pala ng gabi. Kakasimula pa lang siguro ng party nila. Pagbaba namin sa kotse ay sinalubong kaagad kami ng malakas sa tugtog mula sa loob at ang makukulay na ilaw na tumatagos sa bintana ng mansion. Tara na, pukaw sa akin ni Kainzo nang matulala ako bigla.
Kinakabahan kasi ako. Hindi ko alam ang sasabihin ko. Maayos lang ba ang mukha ko? Nag-aalalang tanong ko. He looked at me, amusement dancing in his eyes. Maganda ka palagi, babae. Don't even doubt your beauty 'cause I'm telling you right now, you are the most beautiful girl I have ever met in my life, he said as he smiled at me and held my cheeks. My heart is beating so fast. Para akong mahihimatay. Nanghihina ang mga tuhod ko sa titig niya. He leaned closer and I was about close my eyes when we suddenly heard someone shouting. "Stop this, Marcus. Layuan mo na ako." Rinig ko pang sigaw ulit. Is that Kuya Draco? Nagkibit balikat naman ako at naglakad papunta sa direksyon kung saan narinig ko ang sigaw na iyon. Sumunod naman si Kainzo pero hindi ko na siya pinansin. Holy fuck! I heard Kainzo cussed from my back and I was stunned and my tears fell immediately. I saw them, with my eyes wide and clear. Draco and Marcus are kissing in front of me. Draco, bulalas ko habang nakatikip sa aking bibig. Tumulo ng tumulo ang mga luha ko. Ano to, Draco? I thought, durog na durog kong sambit. Kotang-kota na ako sa gabing to. Una, iniwan na ako ni Papa, tapos ganito pa. Ginagago ba ako ng tadhana? Napatigil siya at puno ng pangambang tumingin sa akin. His eyes is pleading and he seems to be afraid. Red. Hindi tama to. Red. Mahal kita, mahal kita, totoo yun. Red. Maniwala ka, hindi ko sinasadya, mali yung nakita mo kanina, Red, please, natatarantang saad niya at akmang lalapit sa akin. I sobbed. So, anong akala mo sa akin, bulag? Kitang-kita ko, Draco. Kitang-kita ko kung paano kayo naghalikan ng lalaking iyan sa harap ko. Tapos ide-deny mo. Draco naman. Huwag mo naman akong gawing tanga. Ang sakit-sakit na eh. Bakit? Bakit dumagdag ka pa? Puno ng hinanakit kong sigaw at napailing-iling pa. I bit my lower lip. Tears still streaming down my cheeks. Draco, bakit ganito? Akala ko ba mahal mo ako? Anong nangyari? Ani ko at pumiyok pa dahil sa sunod-sunod na paghikbi. Hindi na kinakaya ng puso ko. Kung kanina basag na yung puso ko, ngayon naman durog na durog na durog na, parang hindi na ulit mapupulot at maisasaayos pa. Red, believe in me, I didn't mean to hurt you. Mahal kita, Red. I love you, aniya at lalapit na sana kaso nagsalita si Marcus. Stop pretending, Draco. You planned this, right? Sigaw ni Marcus at bumaling sa akin. He smirked. Plinano niya lahat ito, Red. He told me everything. He used you to make me jealous and so that I will come back to him.
And guess what? It worked as private. Nanghina naman ang tuhod ko sa narinig. May darating pa bang mas malala pa dito? Baka naman pwede mo nang sabihin para makapaghanda na agad ako. You used me. Seriously. Draco naman. So ano pala yung mga sinabi mo sa akin noon na hindi mo ako iiwan? Hindi mo ako iiwan at ipagpapalit sa iba. Kasinungalingan lang lahat yon. Sigaw ko ulit kahit punong-puno ng luha ang mata ko. Ngayon, masaya ka na ba? Masaya ka na bang nasaktan mo na ako? Masaya ka na bang durog na durog ako? Draco, I thought you were true to me. I believed in everything you said. Ano pala lahat yon? Acting lang. Para lang mapaglaruan ako. Napaupo ako sa lupa dahil hindi na talaga kinaya ng tuhod ko. Farea. Agap ni Kenzo pero umiling ako sa kanya. Hindi ko siya hinayaan na tulungan ako. I gulp. Bakit ang dali sa'yo? Bakit ang dali na lokohin ako? May ginagawa ba akong masama sa'yo? Draco, minahal na sana kita, eh. Bakit ngayon pang nagkakagusto na din ako sa'yo? Ang sakit-sakit. I cried and cried on the ground. No, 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 Red. I'm sorry, Red. Believe me when I say na dati ko pa gustong gawin iyon pero minahal na kita, Red. Mahal na mahal kita. Everything I told you is true, Red, aniya at lumuhad sa harap ko. Umiling ako. Draco, my father died. Namatay ang papa ko. Patay na ang papa ko, Draco. Wala na siya. Ang lalaking nag-iisa lang sa buhay ko. Tapos, malalaman ko ngayon na niloloko at ginagamit mo lang ako. Tangina naman, oh. Ano bang kasalanan ko sa mundo at ginaganito niyo ko? Nang magtaas ako ng tingin ay nakita ko ang pagbada ng sakit, lungkot, kaba, at pagkabigla sa mga mata niya. Lumapit siya sa akin and he held my hands. Red, I didn't know. I'm so sorry, aniya pero iwinaksi ko ang kamay niya. Of course you wouldn't know. You were busy kissing your favorite king ex. Sigaw ko at humagulgol. Hey, are you insulting me? Sigaw sa akin ni Marcus pero hindi ko siya pinansin. I just chuckled. Deserve mo lang naman yan. Yaya ka lang naman dito pero mapapel ka masyado. How dare you call me his fucking ex? Just to remind you, kaya ka niya niloko kasi gusto niyang bumalik sa kanya ang tinawag mong favorite king ex niya. Then it slapped me. Shut up, Marcus. Galit na sigaw ni Draco. But Marcus just chuckled. How dare you say that to her? Ang bastos niyang bibig mo. Umalis ka sa mansion namin. Rinig kong galit ding sigaw ni Kenzo. Nakayuko pa rin ako at panay ang iyak. Oo nga, yaya lang naman ako. Bakit ba kasi, asang-asa ako at feeling maganda, akala ko tuloy na nagkakagusto sa akin ang boss ko. Hayaan mo siya, Kenzo, sabi ko sabay tayo. Pinalis ko ang mga luha sa aking mga mata. Draco Zin Florencio, ikaw ang kauna-unahang lalaking hinayaan kong ligawan ako.
Binuksan ko ang puso ko para sa'yo. Itong ibinigay mong bracelet, isinasauli ko na, basag ang boses kong saad at iniabot ang bracelet sa kanya. No, Red. Kung sa kanya ka sasaya, balikan mo na siya. Ayoko nang magpakita nga. Salamat sa lahat, salamat sa matatamis mong salita, salamat sa mga pangako mong kasinungalingan, at salamat sa bracelet mong walang katotohanan, sabi ko at unti-unting tinalikuran sila doon. Ang sakit naman ng araw na ito. Bukas, baka meron pa, nakakatawa naman maglaro tong tadhana. Kung nakarating ka dito pahinginam ng like at subscribe, kita-kita ulit sa susunod na chapter.